So mga katarget, ito nga pala ang aking mga manok. Ganyan na sila karami. Yan oh. Kagandang tingnan oh. Nakakawala ng pagod mga katarget. Yan ang mga magagandang kiti oh. Yan. Dami na niyan mga katarget. Pera pa yung mga nakakulong natin. Yan. Dami na natin alaga oh. Nasa 22 yung kiti ko na yan. 22, tsaka pera pa yung mga malalaking ganyan, yan. Kulang-kulang 30 sila mga katarget yung aming kiti, oh. Dami, no? Oh, di ba?
Halika rin, matuto.
Sobrang dami. Nakakatuwa pa kainin. Ito, kailangan natin ito pakainin ng ano, ng solo. Uy! Sil! Oh. Hi! Hello! Ay!
Ayan. What happened?
Ano? Kuruk ah!
Here, here.
Dami, no?
Come on, here. Maraming chicken. You go there, you go there.
So may papakita ko sa inyo, malupit to. Bago lang natin labuyo pero tutuka na sa palad natin mga target. Nakita nyo naman sa vlog natin. Bago to mga target, bago. Ayun o, sumasalubong agad oh. Pasensya na kayo sa ayos ng buko ha. Medyo magulo. <laughs> Oh. Oh, bago yan mga target oh. <laughs> Mabait agad, di ba? Napakalupit ng bago kong labuyo mga katarget. Oh, ganyan lang ako magpabait mga target ng labuyo. Ewan ko kung anong kulay yung tawag dito kasi may puti-puti siya eh. Oh. Yan, shoutout nga pala kay Kuya Itong. Yan, galing sa kanya to, binigay sa atin. Yan, kagayilas talaga, no? Nagbigay tayo ng labuyo, binigyan din tayo ng mga viewers natin at siyempre, Kuya Itong, yan yung unang-unang nagbigay sa atin ng labuyo. Yan, Itong Martin pala ang ano nun, apelyido. Yan, shoutout din sa Martin family and Pabros family. Clemente. Yan, sila Ninong, Roland, sa Baler. Okay. Yun na, okay na muna tayo dyan. Tapos ito. Naman. Ito guys, di ba na umilap talaga nung nangulag tong labuyo ko na to. Ito yung luma kong labuyo. Oh. Tingnan mo, dinaig pa siya ng bago. Yung technique ko dyan, mailap na naman siya. Konti lang ibibigay ko dyan. Okay na yun. Para bukas, ayan, lumapit naman na siya. Ayan. Bukas, tutuka na sa palad natin yan. Ito, matakaw talaga to eh. Yan ang ating bagong labuyo mga katarget. Pwede na natin ilagay dyan yan. Oh. Yan yung ating mga alaga ngayon dito. Sobrang dami. <laughs> Okay guys, dito naman tayo sa aking mga bantam. Yan. Gitna natin para yan yung aking bagong bantam. Binili ko mga target. Pogi ba? Pakita natin. Malapitan, yan. Yan. Shoutout nga pala sa akin na kapatid ko na lahi ng Baltasar. Yan. Kay Joven. Yan, sa kanya to galing. Mura lang natin nabili sa kanya. Ah, di ba? Ganda, no? Magiging pangati natin yan mga katarget. Baba na natin. Ah. Yan, malapit na itong mga itlog. Yung manok ko na yan. Itong inay natin, no? Malapit na. At yun lang mga target. Maraming salamat nga pala sa mga nanood. Please like and share and please subscribe na rin sa akin Facebook page and YouTube channel. Ingat kayo and God bless. Bye bye.